Mukha ngang may katotohanan ang balitang nagkakamabutihan na sina Bea Alonzo at Vincent Co ng sikat na Puregold Supermarket. Bukod sa mga sightings sa kanila, dumalo rin si Bea sa isang convention under the company na pag-aari nina Vincent and family. May chismis ding dumadalo na si Bea sa mga family gatherings nina Vincent and vice versa. Nakarating na nga rin daw si Vincent sa malaking farm nina Bea sa Zambales at mukhang may mga business plans na raw ang dalawa na kanilang pagsasamahan. Maraming mga tagahanga ni Bea ang natutuwa sa balitang ito dahil finally nga raw ay nakakita na marahil ng tamang lalaki ang magandang aktres para sa kanya. Kaugnay naman ng showbiz project for Bea, mukhang sa September pa raw ito magkakaroon ng bagong show. Mukha ngang may katotohanan ang balitang nagkakamabutihan na sina Bea Alonzo at Vincent Co ng sikat na Puregold Supermarket. Bukod sa mga sightings sa kanila, dumalo rin si Bea sa isang convention under the company na pag-aari nina Vincent and family. May chismis ding dumadalo na si Bea sa mga family gatherings nina Vincent and vice versa. Nakarating na nga rin daw si Vincent sa malaking farm nina Bea sa Zambales at mukhang may mga business plans na raw ang dalawa na kanilang pagsasamahan. Maraming mga tagahanga ni Bea ang natutuwa sa balitang ito dahil finally nga raw ay nakakita na marahil ng tamang lalaki ang magandang aktres para sa kanya. Kaugnay naman ng showbiz project for Bea, mukhang sa September pa raw ito magkakaroon ng bagong show. Ano ang sa inyo sa balitang ito?